Ayan guys, andito tayo sa may ano, uh, basketball opening dito sa aming town. May opening kasi ngayon ng basketball kaya ayan, manonood tayo guys at uh, para makita nyo naman kung uh, uh, paano yung ano dito, yung mga ganito pag may mga paliga dito sa aming town. At uh, yun, ang nag-sponsor nito ay yung F D W N Z at uh, kwan lang ito, inter-zone, uh, zinon zone, hindi tulad dati na kwan lang, uh, parang kung ano lang yung bubuo ng team. Pero ngayon interzone, kaya magandang panoorin kasi nga walang pinili ditong mga manlalaro ng mga iba't ibang team. Kaya ayun, panoorin nyo guys. Pero opening lang to, ewan kung sino maglalaro ngayong gabi. Kaya yun, abangan nyo yung video natin na to.
Pare.
Ha, pre, sige.
Oh, pagkaano na lang ha.
Oo. Yan, dito na tayo guys sa harap ng ano, basketball ano. Daming tao. May extra kayo dyan, oh. Yan, ganito karaming tao, pre.
Hoy. Hello.
At yun na uh, guys ay uh, heto nga ay may pagtitipon dito sa aming town ng uh, uh, season twenty twenty-five na paliga ng F D W N Z. At uh, ito ay uh, Pinoy uh, uh, Dairy Farmers Association na uh, located dito sa Ashburton. At uh, sila nga yung nagpaliga ngayong taon na to ulit. At uh, yun, nakakasaludo lang naman dito sa mga officers ng F D W N Z. Kaya ayun, shout out po sa inyo sa mga officers ng F D W N Z na talaga namang laging nag-uorganisa ng ganitong mga paliga dito sa aming town. At uh, last year naman ay yung uh, Unifil, at uh, yun naman ay pinapangunahan ni Ate Jennifer Bragat Juntilla. At uh, ito ay uh, tinuloy-tuloy ng mga officers ngayon na naman noon ay pinapangunahan naman ni Sir Earl Magtibay. At uh, at uh, kahit papaano ay uh, sumasaludo rin tayo sa mga ano sa mga nag-organisa ng mga bawat team kasi may eleven teams daw nakalahok dito. At talaga namang uh, syempre ito ay zoning, kumbaga ay uh, bawat zone ay uh, kumbaga barabarangay sa atin. E dito naman sa amin ay zone zone, kaya hindi po pinili yung mga player dito tulad ng sinasabi ko. Kaya napakaganda yung paligang ito, hindi tulad dati na may mga team na sobrang kinukuha lang talaga yung malalakas, ganun. Kaya ito ay reshuffle po at uh, mix yung player dito. Kaya kung uh, saan ka naka-zone ay hindi ka pwedeng makilahok dun sa kabilang zone kung uh, kukunin ka dun sa iyong zone. Pero kung hindi ka kukunin at wala kang sasalihang team ay pwede ka rin daw sumali sa ibang team ayon sa kanila.
Pero tayo po ay hindi na kasi naglalaro ilang taon na dahil nga syempre sa kadahilan ng uh, hindi na po tayo makapaglaro ulit dahil nga sa may injury tayo sa likod. Pero ay uh, pwede naman po tayo maglaro, kaya lang baka next year pa. At uh, mag-sponsor nga sana tayo sa paligang ito pero ayun ay uh, hindi natuloy. Kaya baka next year guys ay magbuo uh, din tayo ng team. Team Kapangarap para syempre ay makapag uh, ano tayo, join ng team dito sa uh, mga paliga ng uh, mga Pilipino dito sa New Zealand. At uh, yun, hopefully na lumawak pa yung ating mga uh, views at uh, dumami pa yung ating mga views at uh, dumami pa rin yung ating mga followers at mga nagsishare para syempre ay uh, ang hangad ko lang naman po ay makapagbahagi sa inyo ng mga ganitong video uh, dito sa New Zealand para kahit papano ay nakikita nyo po yung pamumuhay naming mga Pilipino dito. At kung may relatives kayo dito ay shoutout po sa kanila. At syempre alam ko po yung pagsasakripisyo ng bawat isang O F W. Kasi sa tagal ko na po, since two thousand six pa ako bilang isang O F W. Kaya syempre alam ko kung papaano mamuhay sa ibang bansa guys. Kaya sa mga kasamahan ko na magbabaka at sa mga kapwa ko O F W, saan mang sulok kayo ng mundo guys, ay uh, isang uh, saludo po ko sa ating lahat, sa ating mga pagsasakripisyo para sa ating pamilya. Pero napakasarap lang sa pakiramdam na ay kasama yung pamilya dito sa New Zealand at madaling kunin. Kaya yun po yung oportunidad na talagang grinab ko kaya ako nagpunta dito sa New Zealand. At uh, kaya po po kasi uh, inano to ay uh, ibinoise over na lang kasi nga may sounds po, may music, kaya hindi ko po maano yung ano. Kaya dito nga sa parting ito ay may sumayaw pang mga kababayan nating mga Igorot na talaga man nagpakita, nagpamalas ng kanilang talento sa kanilang uh, cultural dance guys. Kaya mapapanood nyo rin po ito sa isang video natin at i-upload ko po ng uh, separate video para mapanood nyo po ng uh, buong buo kasi napakaganda. Talagang uh, nakakabilib yung ating mga kababayan taga Cordillera Region. Ayun guys. At uh, dito naman ay uh, si Ate Maria ay siya yung nag ano dito, nag uh, uh, host sa ano na to, sa paligang ito. Kaya yun, napakagaling mag-host po niyan. At dito nga guys ay every team ay mayroong mga kalahok din ng mga muses. Kaya yun, may mga muse po dito at uh, bawat uh, siyempre team ay may kanya-kanyang representatives at uh, yung mga kalahok dito ay mga bata at uh, yun, yung mga bata naman ay talagang uh, siyempre ay nandyan din po sila uh, nakiki-join at uh, nakikilahok sa mga ganito para siyempre mas lalong uh, maano po yung exposure nila at syempre yung talento nila. Kaya yun, sa mga batang ito talaga namang uh, ayan, nagpamalas kayo ng inyong uh, kagandahan at uh, talento mga kabataan natin. Kaya ayun, ipagpatuloy nyo lang para kahit papaano tayong mga nandito sa ating uh, komunidad, uh, sa ating community dito sa Ashburton at sa mga iba pang mga lugar dito sa New Zealand ay syempre parang napipil pa rin natin na nasa bansa tayong Pilipinas, na alam nyo naman talagang yung basketball ay isa sa pinaka-popular na sport sa ating bansa. Kaya hanggang dito sa New Zealand ay dala-dala natin ito, uh, itong sports na to. Kaya ayun, mas lalong maraming na-inspire nating mga kabataan na syempre mas mapalayo pa sa mga, alam nyo na, mga masasamang bisyo dahil sa mga ganitong mga sports. Kaya panatilihin natin na yung ating mga kabataan ay uh, syempre ma-expose sa mga ganitong sports. At dito na nga ay mga muse ay nagpapakilala na sila ng bawat uh, isa. At uh, syempre ay dapat may talent portion pa ito. <laughs> Kaya lang guys ay uh, yun lang yung uh, ano kanilang uh, ginawa. Uh, walang talent portion kaya parang ano lang, nagpapakilala lang sila. And then ay ayun, kahit papaano kung anong team sila, uh, nagpo-posing lang sila, nagpapakilala. At sa mga ano, sa mga tao pala na pumupunta sa mga ganitong ano uh, pagtitipon na ginaganap dito sa aming town at saka kahit man saan kayong sulok dito sa New Zealand ay talaga namang uh, alam nyo na yung kultura nating mga Pinoy ay dala-dala pa rin natin dito sa New Zealand. Napakaraming tao guys ngayong gabi. Kaya yun, shout out po sa mga kababayan kong taga Ashburton. Sabihin ko na kung man hindi man po nyo ako nakikilala ay syempre ito po ang inyong kapangarap ay taga Ashburton po, proud. Yung mga hindi po nakakakilala at nakakapanood po ng mga video ko na dumadaan sa mga wall nyo guys ay syempre proud pong Ashburton niyan, itong inyong kapangarap. Kaya po pakishare naman po yung ating mga videos at syempre uh, papalo na rin dito sa ating page. At ayan guys ay uh, syempre na dami nating makakilala dito ng mga player din na nakakalaro din natin dati at talaga namang hanggang ngayon ay lumalahok pa sila. At alam nyo ba yung pagsakripisyo namin lahat dito na lumalahok sa mga ganito, mga players, lalong-lalo na yung mga officers na nag-organize pa ng ganito kasi alam nyo, very busy din bawat isa sa amin guys, bawat isa na nagtatrabaho tapos pupunta pa sa mga ganitong uh, ano, okasyon at lalong-lalo na pagka nagsimula na yung paliga, yung mga officers gabi-gabi yan or three times a week sabihin na natin na pumupunta dyan sa court at uh, para mag-organize ng uh, paligang ito. Kaya shout out po sa kanila at saka syempre sa mga player na talaga mang nagsusumikap pa para makapunta lang dito.
Ayan na. Dami ng mga bata talaga. Patangkad. And guys, tapos na yung parada nila. Ayun. Eh, punta. Lita. <laughs>
Dapat na tayo.
Ngayon guys. Bali, tapos na yung parada. Kaya ayun. Malaro na. Susunod, maglalaro na sila. Ayan.
Oh! Ito yung matikas kong kababayan, si Kuya Art. Shout out sa mga taga-Kawayan Isabela dyan. <laughs> Umpisa na.
Ito kasi first game yan.
Kaya nga.
Gilas talaga si sensado na eh.
<laughs> May pangkon lang yan.
Boy, ayusin mo, boy.
Oh!
Hi, sir. Hello sa one million viewers. Hi, sir.
Oh. Oh. Bale, first game ito, Rakaya versus Southern.
Oh, stay here. Just right here. Hi. Are you okay?
Nagawa ko ata kuya. Hindi na panood na.
Down. Down. Sit. Stop being so mean. Sit here. Sit here. You want to draw with me?
Whoa.
So, yeah. Where will be
<laughs> Ayun, ang dami sasakyan. Yun doon. <laughs> Ayun guys, nakita nyo naman siguro kung gaano karami yung mga Pilipino dito sa aming town sa Ashburton. Talagang uh, ah, karamihan doon ay mga dairy farmers saka mga taga dito na rin sa town. Mga trabaho nila ay uh, tingnan nyo may ubas dito. Ubas. <laughs> Oh. Mga dito lang din sa town at uh, isa ito kasi sa napakaraming Pilipino dito sa Ashburton, ay sa Canterbury region. Itong aming town ng Ashburton guys. Kaya kung nakita nyo naman, napakaraming tao doon sa loob kanina, lalo na nung opening, nung umpisa pa lang. Daming tao. Kaya ayun. Pauwi na nga kami at uh, ayun. <clears throat> May pasok pa kasi tayo bukas kaya tinapos lang natin yung first half. Ayun guys, hanggang dito na lamang yung ating video for today. God bless po. Pa-share naman yung ating mga videos and God bless. Bye-bye.